Nabalitaan niyo na ba na mayroon daw bata na laging umiiyak doon sa kabilang bundok? Tara, puntahan natin. Oo nga daw. Lagi nga raw umiiyak halos araw-araw. Mabuti pa, puntahan natin at nang malaman natin ang kanyang problema. Eh sana nga, malutas natin ang kanyang mga iniisip at problema. Kasi nga, lagi na lang naririnig ko araw-araw ang balita. Nanay ko, nanay ko, nasaan ka? Nasaan ka na, nanay ko? Ayun, ayun ang bata. Umiiyak na naman. Bata, ano ba problema mo? Bakit ka umiiyak? Lagi kasi nawawala nanay ko pag umaga, lagi siyang umaalis. Ayan na pala siya. Tahan na anak, andito na ang nanay. Sana nga, sa paghahanap buhay ng nanay, hindi maabala at sana magpakabait ang bata. Maraming salamat.